Hey, what's up mga talipandas at welcome back sa aking channel. So for today's video, pupunta kami rito sa Vista Mall at ibibili namin ng regalo or yung matagal nang hinihiling ng bunso namin. So tignan nyo kung ano yung bagay na gustong hingin o gustong gustong bilhin ng bunso namin. Check nyo.
At ito na nga, namasyal kami dito sa All Sport, dito sa Vista Mall. Vista Mall Malolos. Ayan na, kung makikita nyo, napakaraming pang gym equipment. Mayroong treadmill, stationary bike, bola. Ito, parang marunong pang mag-basketball. Ano? Ito, medyo mamahalin kasi itong mga treadmill na to, kaya medyo iniwasan ko. Ayan, so pakita ko sa inyo yung ibang mga paninda nila dito sa loob. Ayan, mga stationary bike, nagtitesting yung bunso ko yung sa gilid. Oh. Ayan, oh. Tapos nakakita ako ng mga sapatos. Balak ko sanang bumili, kaso kulang ako ng pera. Este, wala pala akong pera. <laughs> Ayan, ang gaganda ng sapatos, sigurado may kamahalan yan. Ayan, at babalikan natin ang ginagawa ng magaling kong anak. Ayan, at tinitesting na nga ng magaling kong bunso, yung treadmill. Ayan, ang matagal na niyang pangarap. Matagal nang ikinukulit sa amin dalawang mag-asawa. So, ngayong araw na to, kukulayan natin itong pangarap niya na yan. At ito, pinatetesting namin sa kanya. Pinatuturo na rin namin doon sa lalaki yung kung paano yung proper operation ng unit. Ayan. So, ito kasi yung bunso ko, hindi niyo na itatanong. Eh, mahilig maglakad-lakad yan. Hindi naman siya nagtitipid, pero gusto niya talaga yung pinapawisan. Kaya, hindi namin maano na nakikita siya naglalakad sa kalye at baka delikado. Hindi pala baka dahil delikado, baka kung anong mangyari. So, ito, bumili kami ng treadmill. Yan, tinetesting na ng bunso ko. Ayan, oh. Mahiyain yan, hindi titingin sa camera yan. Oop, nakita ko sa likod. Ha. Ayun, bunso, tingin ka kay daddy. Ayaw talaga, masungit. At eto, babayaran na natin itong treadmill. Pakita natin si ate at si kuya. Ayun, wapa, para nabigla si ate. At ayun nga, nakakita ko dito ng napakakapal na katad. Akala ko pwede siyang gamitin strap ng gitara, pero hindi, mali. Pang weightlifting pala. So, sinakay na namin yung uh, treadmill sa likod ng crosswind kasi doon ko pala ito assemble sa bahay. At ngayon, ito, nandito na nga kami sa bahay namin. Ina-assemble na ni Kuya yung treadmill. Ayan, malapit na siya matapos. Akala ko kasi doon na namin dadalhin, ay doon na gagawain yung treadmill. At ayan, tinesting na ng talipandas. Nauna pa doon sa anak niya. Yung ginamit kasi ng anak ko kanina ay yun yung pan-testing lang doon. At ito, ito yung bagong unit. Ayan, saludo ko sa inyo mga talipandas. Salamat! Don't forget to subscribe and follow!